Pagkuan kay maglapog.
Guys, kay hapon karon, so magsilhig ta guys, kay maglapog mi kay dagko kay mga lamok guys. Yan guys.
Uy, das pa no? Das man ba? Ba diya? Yan, video oh. Sige. Ah, Dia, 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 dia.
Maglapog mi guys, maglapog po kami ngayon dito sa bahay nila Odiva kasi kasi ano kanang hapon na ngayon.
Magkontent ka dali, magsugba ka. Ayo, sige, magsugba na para. Ay, kung maglapog ko siya ko ni magkuan kay wala. Luyas tawag.
Kato bang kuan kalan butangan og uling diri sa mag oh.
Ay, uy, ang kalan butangan ng uling. Uy, imo ko, ang kalan butangan ng uling kay magsugba.
Ang ila Brenda, dire lang gid siya. Kaya ka sila Brenda.
Butangan og uling anya mag mag mag, mag sugba din kalan.
Ingon mo sa tama ko siya. Sumod, sumod daw ko.
Nagpiti pa gid dito.
Uy, B F G. Ang kuan daw, tanto yung uling B F G.
Sa B F F.
Tanto uling.
Lana, buwas lagi ni.
Ang kalan sa
Ay. Ay,
Ay, isa na.
Oh, isa lang. Eko kalabi.
Ayan guys, magsugba po kami ng bawas ngayon dito natin ilagay dito.
Oh, para na sa baboy turang para sugbaw bagong tagaron. <laughs> Ang uling, B F G, ang uling, ang uling. Ay, tara dito sa ko.
Ito sa B F F, ano na? Ayan. Lalagyan natin ng uling sa manuel. Ayan na, makita nila na ng
Ang subahanan dahil sibog na.
Ito
Sa pa ni videographer sa ko. Siya man daw magsugba. <laughs>
At ito ang mga grill.
Uy, dili, uy, dili na. Aw, oh, lagi, magutog ko siya uling. <laughs> Ay, lagi nil.
Lalagyan ng uling guys.
Anong masasabi mo?
Ha?
Mahirap pag maging mahirap. Magsalita ka, uy.
So, mahirap talaga maging mahirap guys. True. Mahirap naman talaga.
Ay!
Kahit mahirap pero masaya. True. True. Ngayon guys, naiinsulto ka ba, Mara? Ito na.
Guys, kasi ready na po sa labas ang ang sugbahanan sa isda, ang, ang lulutuan ng isda. So, ngayon ang gagawin naman namin ay mag ano kami ng panakot para sa para sa aming sinugbang inihaw na bangos. So ayan guys, kasama ko si SimplyAmory dito guys. Ayan, ito po ang bangos. At yan ang kanyang sangkap. Si Amori ang nag-ano para para ikuan ka ng isampak sa tiyan ng bangos.
Ihansak.
<laughs> Ihansak guys.
Ka ay carrots. Ang tawag nito? Atsal, kamatis.
Atsal, atsal, kamatis at iba pa mga sangkap.
Ihansak na natin.
So ayan guys, hinahansakan na ang tiyan ng bangos natin sa kanyang panakot guys, para mag-absorb siya at ma masarap ang ang inihaw na bangus. Ayan guys. At babalotin natin siya ng, kasi walang foil, so ibabalot natin siya ng dahon ng saging. Ay, so ayan po ang dahon ng saging at ano na, uh, niready ko na po it, siya guys, ini ano na siya. So, ayan. So ayan na guys, nakabalot na po siya. So dadalhin na po namin to doon sa aming gihaling nga kalayo. <laughs> Ayan na guys, dadalhin na po natin. I-deliver na po sa operating room. Ayan na guys, may doktor na po sa operating room natin. So ayan, yan po ang doktor. Si, si Habi ni Amori. So, oh, oh, gip, giputos B F F.
Wala na ay down sa
So ayan, andito na ang bangos sa operating room. At yan po ay ano, inununan.
opera po ang bangus.
Di ba? Inununan ba?
Oo, oh, yun unan.
So tingnan natin. Kanta-kanta sila dito. To ara. Ayan ang bangos. So ayan, ay bangos! <laughs> Bangos! Ayan ang inunuon guys. Bangos sa kasyagit. So ayan na guys, eh ano na namin, itongtong na namin sa nagbabagang kalayo guys ang bangos. Yan, iniihaw na po ang bangos guys. So yan, pupunta naman tayo doon sa ano, kusina kasi nagluluto po si Amori ng shrimp.
Ayan na guys, ang ating inihaw na bangus. So ayan, di ba?
Alay, paduol mo cellphone niya ma.
Nawala na po ang iyang putos guys, iyang dahon oh.
Kasi nasunog guys eh.
Nasunog siya di ay. Yan guys, yan.
Pero okay lang guys, masarap din naman.
O, di ba? Sobrang napakasarap na siya tingnan guys.
Masarap ang bangus guys pag merong maraming ano, maraming oh, mga kamatis.
Panakot ba?
Yan.
Ang inununan nun, ang inununan.
Maraming
Ah. Uh, at may inununa naman tayo guys na tuling, tulingan tina. Tulingan guys. So ayan, oh, di ba?
Oh, di ba? Wala pa ni hubas.
Mm. Mabango na guys. Lalami ra ba kini sa kay gagmay ti? Yan guys. So ayan na guys, luto na po ang inihaw na bangos. So ayan, yo, ito po ang bangos. So ayan guys, diba? Napakasarap yan. <laughs>
Ito. Pinky yan.
Kain na guys. Ko na.
Diri ka.
I-play na na Nel.
Uy, diri ka. Diri ra gani.
Or ab abay ta Joris ulit. Joris.
Hello guys!
Ay, mga on.
Kain po, kain, kain.
Kain.
Mga super hot.
Yan.
Hello mga viewers!
May sabaw di eh.
Kailangan sa ito ni Bote nga pasayan ni Bella Brenda.
Ah?
Sa kakaha ka na po.
Ah, wala ko nakadto gahapon man.
Uy, apa man dito yung pansit? Wala, oh, ang pansit. Mainit.
Good evening!
Laps.
Kainan po tayo.
Hindi ko makaroon na ano pa yung pansit.
No?
Bahaw ko kay para dili sa gabal sa baba. Joke lang.